Tila po may mali dito sa pahayag na ito ni Badoy kasi ang sabi niya, napakahirap daw talagang kalaban si Sara Duterte. Bakit ikamo? Sabi niya dito, napakalinis daw kasi kaya wala daw kuno na makita na dumi at baho sa kanya kay Sara Duterte. Kaya mahirap kalaban. <laughs> Ganun ba yon? Kayo po, Badoy, mahirap din po ba kayong kalaban? Kasi ang bilis niyo pong napabagsak ni Atom Araullo. Bagsak! Kahihiyan. Doble karma ang inabot nyo sa mga pinaggagawa nyo. So ang tanong uli, kayo po ba ay mahirap din kalaban? <laughs> Nagmamalinis talaga etong mga diehard. Yan po ang madalas nating sabihin na di bali sana na gumawa kayo ng kabulastugan at kademonyuhan. Gusto nyo yan? Kayo naman ang mananagot kung kanino man. Sa mata ng Diyos, sa batas ng tao, kayo ang mananagot. Pero ang mas matindi kasi, yung kanilang mga ginagawang kabulastugan, ipinapasa sa iba. At sila yung nagmamalinis. Yun yung nakakagigil na kaugalian na itong mga DDS. Lalo na po yung mga tao na didikit sa mga Duterte. Eto, dikit na dikit to kay Duterte ha. Dikit na dikit, dikit na dikit ito kay Digong. Nung dikit ito kay Attorney Leni Robredo at sa mga Aquino, maayos ang tingin ng mga kababayan natin dito sa taong ito. Tapos nung dumikit na nga, naging balahura. <laughs> Tapos sasabihin, malinis si Sara Duterte. Kaya pala dinikitan mo. Akala mo kasi malinis. Ito na ngayon ang definition ng kalinisan, ha? Yung taong ang daming baho ang lumalabas, ang daming katiwalian, walang kahihiyan, matibay ang sikmura. Yan na po ang sinasabi na malinis na tao na itong mga diehard. Napakahirap niyang kalaban kasi malinis, wala ka talagang mahanap na totoong issue na impeachable. <laughs> Parang ang baba ng tingin mo, ano ho, sa mga grupo na nag-file ng impeachment complaints kasi parang iniisip mo walang totoong issue. Abay, makinig po kayo sa mga kababayan natin. Ano ang panawagan ng mga kababayan natin? Tanggalin sa pwesto si Sara Duterte. Yan po ang sinisigaw dahil doon sa mga nakikita nila sa investigasyon. At yan po ang hakbangin ng maraming grupo, lalo na ang mga kongresista, dahil yun din po ang nakita nila. May totoong issue.
Ano nga yung sabi ni Sara Duterte? Na meron daw siyang hawak na limang listahan na pwedeng ika-impeach ni PBBM. O ay ba't ayaw niya kasing ilabas? At ano ba yung lima na yon? At bakit kailangan mong ilista <laughs> at itago? Ano ba? Dapat may mga tao sa paligid atong si Sara Duterte na pwede rin kumilos para maghain ng impeachment complaint laban sa nasa Malacanang kung totoong meron. Pero kung siya mismo ang maghahain mag-isa, oo nga, mahirap ng kalaban <laughs> kasi baliw. Mahirap mong kalaban talaga ang mga baliw. Mahirap mong kalaban talaga yung mga taong may saltik. Good luck.